Sa mga taong hindi nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang gabi po sa inyong lahat. Sa mga solid ko pong mga subscriber ko, maraming maraming salamat po. Sana wag po kayong magsawang mag-subscribe. Pagpatuloy niyo po lamang sa akin ang pagtulong po. Tatanawin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat. Diyos na po ang bahalang gagabay sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sa mga baguhan po na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong mag-atubiling pindutin ang subscribe button at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa isusunod ko pong mga video. Ipagkakaloob ko po sa inyong lahat ang aking nalalaman sa spiritual o physical man na karamdaman at panggamot ng mga orasyon. At dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Ang aking tagabilin po sa inyo lahat ay pakaingatan po lamang at gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa taong nangangailangan at huwag ipagyabang. Palagi po ninyong isapuso't isipan at panatilihing magpakumbaba sa isa't isa at magtulungan, magbigayan at higit sa lahat magmahalan. At huwag makalimot tumulong sa mga taong hinihigapos sa hirap ng buhay. At ito'y malaking kayamanan sa langit na sa pagtulong sa kapwa at sa mga taong nangangailangan. At ito'y hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa mga ginagawa niyong mga kabutihan at ipagkakaloob sa iyo ang siksik, dikdik at umaapaw na pagmamahal ng ating Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Shout muna tayo, magsa-shout muna po ako. Shout out kay Inita Rotaero, Berlindo Palisok, Bike Tayo Kabayan, Junix Bin Laden, Ryan Labisti, Ortili, Andy Bonifacio, Chris Lee, Abughaw, Tinitron, Ilino Siapil, Fight to Win, Abrosio Magalpok, Laurita C., Arting Camacho, Maricel Parsido, Leufemia Felipe, Ilma E., Triple E Commented, Marina Arangis, Luli Cayago, Joan Bibbs, at higit sa lahat, Nuggets. At sa mga baguhan po na ngayon po nakatuklas sa aking YouTube channel, shout out po sa inyong lahat.
Ang isi-share ko po sa inyo ay kontralason upang makaiwas. Ito ay mahalaga sa buhay po natin para makakan po natin, makaiwas po sa mga disgrasyang ganito na happen. Pagkakaloob ko po sa inyo naman ito, napakabisa po na naman pong oras kontralason upang makaiwas sa mga lason. Ito po ay magdasal po ng isang ama namin at isunod po yung mga orasyon. Usalin po sa isip lamang po sa dalawang kamay at hawakan ang ibibigay na pagkain, tubig, sigarilyo, juice, tubig at iba pa. Pag ito'y iyong nahawakan, mababasag po. Napakabisa po orasyon. Sa mga mahilig pong makipista, makipag inuman, ang lason kasi ay nilalagay sa kuko at ito'y pipitik sa tubig o iba pang pagkain. Kaya pakaingatan po kayo lagi, dapat isaulo po ninyo ang orasyon na ito. Kasi ang tao ngayon hindi mo pare-parehas po, lalagay po nila sa kuko yung lason, tapos ipipitik po. Kasi ginagawa nila po yun araw-araw sa mga salo kung nakakon po kayo sa ibang baryo o sa Bisaya kasi hindi lahat ng sa Bisaya mayroon ganyan na kwan. Kahit saan po, kahit sa amin mayroon ganyan. Mga kahit saan kayo pumunta mayroon ganyan na may taong ganyan na pag di sila po nakakagawa ng kasamaan, di sila masaya. Kaya pinipili nila yung po yung mga taong, halimbawa yung bagong tao na nakabakasyon o yan, sinasamantala nila. Kaya pakaingatan po palagi at tingnan nyo kung bibili po kayong pagkain na nakabukas o sa mga restaurant, tingnan nyo palagi yung ginagawa nila at mapanuri po tayo at tayo ay masingitan. Sa mahilig sa makipista po, inuman, yan, ginagawa ni po nila. Kakalubang kayo na lason, nilalagay sa kuko yan, kuko. Ilalagay nila sa kuko, tapos may orasyon pa sila. Lalagay po dito sa may kuko, kasi yung mga gumagawa ng ganyan po ay mahabo yung kuko nila, sinasadya ilagay po dito, tapos ipitik nilang ganun, shoot na dun sa may pagkain. O, lalason na po kayo. Kaya ito, pag binigyan kayo ng pagkain, dapat po maisaulo po nyo itong orasyon na to, na ibabahagi ko po sa inyo. Pag na nyo po, mababasag po yung plato o Kung ano po yung nasa baso o soft drinks nilagay nila, mababasag po yun. Yan ang ng orasyon na to. Pag hinawakan mo, mababasag po. Kaya sana po wag niyo pong paglaruan na to ng orasyon na to kasi ito ay buhay na buhay na mga orasyon. Ginagamit po lamang po ito sa kagipitan. Halimbawa, nakipista kayo, naki-birthday, sa lahat ng mga okasyon. Ayan, number 1 po ito. Bago ko po salin po ang orasyon na to ay magdasal po tayo ng isang Ama Namin. Ama namin, nasa langit ka, sambahin ang ngalan mo. Ikaw nawa manghari sa amin, sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa tulad na sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw na to at patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan tulad ng pagpatawad namin sa mga nagkasala sa amin. At huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kaharian at kapangyarihan at kapurian magpakailanman. Amen. At isunod po yung orasyon na tatlong beses po. Ito po ay inuusal po, iipon nyo muna sa dibdib po ng tatlong beses. At dapat po maisaulo po nyo ito. At higit sa lahat po ay pag hinawakan nyo na po yung mabigay po sa inyong pagkain, ihi po nyo sa kamay nyo po. Ito. Ihi po nyo ng tatlong beses po. At yung susi po, isang beses lang po sa kamay po nyo. Narito po ang orasyon. Akram, Akdam, Aksidam, Sunap, Sihihi, Amhuman. Akram, Akdam, Aksidam, Sunap, Ihihihi, Amhuman. Akram, Aksa, Akdam, Aksidam, Sunap, Hihihi, Amhuman. Ay, iusal po ng tatlong beses, ihi po nyo sa kamay nyo. At ang susi po, Ositim Corpus Meum Sangay. Isang beses lang po at ihi po sa kamay po. Tapos ihawak po sa kung ano po ibibigay po nyo. Kung may lason po, siguradong mababasag po ang hawakan po ninyo. Sana po nagustuhan po nyo ang aking video. Ang ikukuhan ko lang po sa inyo, ang inuusal ko po palagi na oras, nagdadasal po ako ng Ama Namin ay original pong Ama Namin po yan. Yun ang the best po na original na Ama Namin. Napakabisa po yung original po. Kung gusto po nyo makuha po yun, sa susunod po ikukuhan ko po yung original na Ama Namin. At kung gusto nyo po, para maniwala po kayo, ay kunin nyo po sa Biblia po ng hanapin nyo po yung original Ama Namin doon. At nandun po yun. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po huwag mo kayo makalimot pong mag-subscribe, mag-like and share. At pakipindot na rin po ang bell icon para palagi ko po ay updated sa aking susunod na video. Sa mga may karamdaman po dyan na pinapadalangin ko po sana sa kanila na habang maaga po pa ay Humingi po kayo ng kapatawaran sa Diyos Ama na at humingi po kayong gabay na tulungan po kayo sa inyong karamdaman. Magdasal po kayo palagi sa araw at gabi at tutulungan po kayo ng Diyos Ama makapangyarihan sa lahat. Hindi po niya maibibigay lahat na basta-basta mabilisan, pero susuklian po naman Diyos Amang kapangyarihan sa lahat na yung paghingi po ng kapatawaran at gagamutin po kayo ng Diyos Ama, hapusin po kayo. At idadalangin ko po sa Diyos Ama na sana po ay gumaling na po kayo sa inyong karamdaman at higit sa lahat po, pagkakalooban po kayo ng basbas ng Ama na gumaling po kayo. Sa pangalan ni Jesucristo na taga Nazaret. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Bye-bye po.